Tukoy na ng MMDA ang pasaway na motoristang paulit-ulit na iligal na dumaan dyan naman sa EDSA Busway. Hindi lang po isa, hindi lang dalawa, kundi 309 na beses na dumaan sa EDSA Busway ang naturang motorista at ito'y taga San Mateo, Rizal. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, mula itong Agosto nung nakaraang taon hanggang ngayong buwan ng Hunyo. Anya, nakipag-ugnayan na sila sa Land Transportation Office para bawiin ang lisensya ng driver at irekomenda na patawan po ito na mahigit sa 100,000 pisong multa. Siyam sa kanyang violation nangyari po nung naibalik na ang No Contact Apprehension Policy o NCAP. Iginiit po ni Artes na napaka-importante ng NCAP dahil hindi naman nila nababantayan ang lahat ng lumalabag sa batas trapiko. Kasabay nito, sinabi ho ni Artes na pinag-aaralan na rin ng MMDA na ang pagpapataw po ng community service sa halip na multa sa mga motoristang mahuhuling lumabag sa batas trapiko.